Nagapos man si Bingbing oy. Bito tarungon bi. Nga to dapit nga to. Agoy, nagkurs-kurs. <laughs> Dada. Kisay gwapa, Bing. Ay! <laughs> Tarong na mo kan bi. Ito nagapos sa Bingkay. Bito tarungon bi. Guys, ato tarungon ang higot ni Bingkay. Kay nagapos man na si Bingkay intawon. O kana ra, Bing. Kana ra, Bing. Kana ra, Bing. Oh. <laughs> O kana ra. Uy, kajati. Ngira ngira ngira. Na. Kana. Ayan, guys. Ayan. Inayos ko lang ang tali ni Bingkay kay nagapos man siya, uy. Yeah. Ah. Ah. Guys, pupunta kami dito sa may ano, ala. Ang laki.